Sa barangay ni Namang Ali, matagal na nilang hiling sa kanilang lokal na pamahalaan at maging sa kumakatawan sa kanila sa Kongreso na magkaroon sila ng farm-to-market road. Pero hanggang ngayon, wala pa rin ito.
Kailangan ko dito yung daanan. Kahit hindi semento, yung may maintenance para sa daan dahil sa produkto namin. Dahil may nahihirapan kami dito eh. Pag yung katulad dito tag-ulan, minsan doon sila umiikot sa kabila dahil hindi madaanan yung dito dahil slide, may tubig.
Wala man ang hinihiling nilang road project, may ilang proyekto sa Malabang na pinaglaanan ng pork barrel. Kung pag-aaralan ang report ng DBM, makikitang isa sa pinakamalaking pinaglaanan ng pondo ng mga kinatawan ng Lanao del Sur ay ang pagtatayo ng mga multi-purpose buildings o MPB. Hinihiling daw ito ng mga LGU para may mapagdausan sila ng mga pagpupulong sa kanilang barangay. Sa tala ng DBM, mahigit 70 million pesos ang inilaan para sa pagpapatayo ng mga multi-purpose building sa Lanao del Sur mula sa pork barrel. Higit na mas malaki ang halagang inilaan para rito kumpara sa 16.5 million pesos para sa programang pangkalusugan at 8.5 million pesos para sa edukasyon.
In my district, I have 531 barangays. And all the 531 chairmen and chairpersons are requesting for a project. Hindi pwedeng selective ka dun sa, you have to give to all the barangay chairmen.
Isa sa mga lugar kung saan may pinakamaraming multi-purpose building project ay ang bayan ng Tugaya. Noong 2011 lang, 10 MPB ang itinayo sa iba't ibang barangay dito. Kabilang na rito ang MPB sa Barangay Putad. Ayon sa DBM, naglabas ng 500,000 pesos mula sa pork barrel ni Congressman Balindong para rito. Pero nang bisitahin namin ito, mga poste ang aming inabutan. Sa sobrang tagal ng pagkakatenga, tinubuan na ang mga ito ng damo at halaman. Giit ni Barangay Captain Muhammad Sharif, hindi naman daw naibigay ang kabuang 500,000 pesos sa kontraktor na gumawa ng proyekto.
500,000 daw ang funding nito. Kaya lang, nakuha ko lang 50,000, ito lang 50,000 na ang tumatawag ako doon sa engineer, eh, hindi ko daw makukuha yung pera na dagdag nila sa funding nito kung hindi ko lang daw ito matapos. Ang sabi nila, magpautang ka. Wala namang may pautang. Saan ako kukuha ng ipautang ko?
Pero giit ng DPWH Region 10 na siyang implementing agency ng proyekto, nasa kanila pa ang pondo at 15% pa lang ng 500,000 pesos o 70,000 pa lang ang nagastos para rito. Ang tanong, bakit hinayaan itong matenga ng halos 5 buwan? Ganito rin ang kalagayan ng itinayong multi-purpose building sa Barangay Gurain, sa bayan pa rin ng Tugaya. 500,000 pesos din mula sa pork barrel ang inirelease ng DBM para sa proyektong ito noong 2011. 5 buwan na rin itong nakatenga.
Pinipressurize lang sila na tapusin yung project para walang problema doon. Kasi hindi naman natin magawang i-terminate yung contract minsan kasi maliit lang ang hindi nila natapos. Ang ginagawa namin doon, hindi namin binabayaran.
Sa Barangay Pundiranao naman, naglabas rin ng 500,000 pesos ang DBM para sa pagtatayo ng MPB. Pero wala naman kaming nadatnang multi-purpose building.
Nasaan po yung multipurpose?
Wala ko nakuha, ma'am.
Wala po.
Oh, wala, hindi ko natanggap ang multipurpose.
Oo. Bakit daw po?
Na hindi nila binigay sa amin.
Alam niyo po ba na na-release po yung pondo?